Magandang umaga po sa inyo mga katropa. Narito po ako muli upang bisitahin si tatay na atin pong na-interview nung nakaraang linggo. Ah, alamin po natin ngayon kung napaayos niya na ba po yung kanyang motor. Kaya samahan po ninyo ako, atin po siyang kamustahin. Pero ganun pa man ay bibili po muna tayo ng bigas para po ibigay sa kanya. Okay, samahan niyo po ako mga katropa. Ayan, pre. Ito yan sa Nestel po. Ayan mga katropa. Bentahan po ng bigas. Ayan. Bibili po tayo ng bigas.
Kunyari ka tumo, tumawa ka.
Ito po mga katropa, nagbibili po kami ng bigas ngayon na bibigay ni Tatay Arthur tsaka sa dalawang uh, nangangalakal.
May tatlo. Kuya mi dato, tag-isa. Ay, pars.
Hello. Hello po.
Shout out po, shout out kayo mga
Shout out po, shout out.
Ikaw na pera.
Dito po kami sa Bristol.
<laughs>
Sa may Galaxy na sila. Wala pa rin. Ah, yun na lang yung ano, Cherokee na lang. Cherokee. Oh, tsaka dalawang tiglilimang ito. Oh, dalawang tig.
Ten.
Oh, shout out dito kay uh, Sir na taga ano, yan.
Sa Cherokee, dalawang Milagrosa pa yun.
Yes, sir.
Shout out po.
Shout out.
<laughs>
Kami magbibigay na ayuda sa Bagtas. Oo, sa aking na vlog na maganda. At sa dalawang mga ngalakal na sila Ate Maye.
Ano po.
Ayan. Ilagay na lang boss dito sa tricycle.
Hello po, kuya. Thank you po, thank you.
Tropa, pupunta na po tayo. Samahan niyo po kami. Eh, sa kina Tatay Arthur. Oh, yan. Oh.
Maraming salamat ah.
Mm.
Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko maipapagawa itong motor ko.
Yun. Yan. Oh. Kaya, sa,
Kaya maraming maraming salamat.
sana, sana nga, sayang tayo, hindi natin na-videohan yung pagpapagawa ng motor nyo eh, no?
Oo.
Hindi nyo kasi sinabi sa akin kung kailan nyo pinagawa.
Pinagawa ko nung mainit.
Anong uminit.
Oo, uminit na.
Oh, yun.
Kasi nung pag umuulan,
Bumalik ako dito tay kasi may gustong magbigay ng tulong sa inyo kasi napanood video nyo, may nagbigay po sa akin ng tulong. Nabigyan daw kayo ng bigas.
oh, salamat.
Oo, kasi nakita yung ano, kasi sabi ko parang may parang may hapo kayo no tay.
Oo. Meron nga.
Naasma ba kayo?
Kaya nahirapan kayong medyo magsalita, no? Hmm.
Yan ang ano diyan, may, ah, ano ako, bawal sa akin magbuhat.
Hmm? Eh, ba't ayaw nyo pa kasing magpahinga na lang? Magpahinga na lang kayo, mag-relax na lang muna sa bahay.
Maghahanap buhay, eh. Minsan pagka ano, nagre-relax kaso kung minsan walang pangbayad, pang ano, naghahanap buhay.
Pambayad saan?
Pa Hmm, nabayad ako sa yung ano, monthly.
Nag nabayad ba kayo ng bahay? Hindi naman, ah. Ah, oo. Bakit sa inyo pa ba ano? Kayo nagbabayad nun?
Mm. Oo, ako pang nagbabayad nun 'pag hindi ko.
Ah, kayo nagbabayad ng monthly ng bahay nyo? Ah, ito po yung kapitbahay ni tatay, no? Si, ano pangalan niya, tay?
Menchi po.
Ha?
Menchi.
Menchi. Yan, shoutout kay Nanay Menchi, ang kapitbahay ni Tatay Arturo. Ano bang tawag sa inyo, tay, dito?
'Yan, Arthur,
Kuya
Arturo.
Kuya Arthur.
Talagang buo. <laughs> Hindi ba Kuya Art?
Kuya Arthur.
Ganon, Arthur.
Arthur, oo.
Ayun, oh, si Tatay Arthur, ano, mga kababayan, ang mga katropa, nagpapasalamat daw po siya at naayos na po yung kanyang motor.
Naayos na rin.
At maalwa na ngayon daw i-drive kaysa nung una. Mm. At ngayon po, ay nag-, nandito na po siya sa tapat ng bahay nila at nagpapahinga na, mainit na.
Oo.
O baka kasi siya atakihin pa ng kanyang hapo. Dahil ano, nagpapa-check up naman kayo, tay, doon sa ano nyo, sa nararamdaman yung, anong iniinom nyong gamot?
Mm. Kung minsan ano, yung ano 'to, yung nung ano, Losartan.
Tamol.
Pang ano ho yun?
Pang high blood.
Ah, may high blood ba kayo?
Hmm.
Eh, pag inatake kayo ng high blood, yun ang iniinom nyo?
Oo. Oo, Losartan.
Oo. Eh, paano yung pag inaatake kayo ng hika, meron naman kayo nebulizer?
Meron, meron na ako diyan.
Ah, meron na kayo sa bahay. Ayun, ah, ano, kaya mas, oo, mas, kaya mas gusto nyo dito sa labas dahil mahangin.
Nagninibo na lang ako. Oo.
Nare-relax kayo maigi.
Relax dito 'tsaka yung hangin presko.
Oo. Oo. Ayun. Ah, mamaya, anong oras uli ang benta nyo niyan?
Mga four na, parang malamig na, oo.
Four? Ah, hindi naman kayo, ano, hindi na kayo mag, magre-relax muna ng ilang araw
Eh, pagka ano, nagre-relax ako pagka medyo nagkaka sinusumpong ako ng ano, eh.
ng sakit nyo.
Oo.
Hmm.
Nagre-relax ako sa bahay.
Hmm. Araw-araw ba kayo nagtitinda?
Kung minsan hindi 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 naman, gaya nung kahapon 'di na ako nag 'di ako nagtinda kahapon.
Oo.
Ngayon na uli.
Napanood ng mga kamag-anak niyo yung video, ah.
Mm.
Oo, nag-P M sila sa akin, nangamusta.
Ah.
Oo, sabi ko, oh, kamag-anak, parang kakilala namin yung binalag mo, boss, ah. Kamag-anak namin yan, sabi nilang ganyan.
Hmm.
Oo. Yun nga, kaya sabi ko, ah, kamag-anak niyo pala si Tatay Arturo. Okay na, napapanood pala ng mga kamag-anak niyo yung video natin, Tay.
Oo. <chuckles>
Hmm.
Wala ba kayong sasabihin sa mga kamag-anak nyo?
Oh, eh, okey lang naman, oh, ano kumusta kayo diyan?
Kamustahin nyo? <laughs> Oh. Nakarating ng Bicol eh. Kamustahin nyo yung mga kapatid nyo sa Bicol.
Oo, 'di ako makakauwi, kumusta kayo diyan?
Oh. Ayan.
'Di ako makakauwi ngayon.
Ngayong taon?
Ngayon, oo.
Ah, nauwi ho ba kayo taon-taon?
Na o hindi naman, yung pagka ano lang.
Hmm. Ayan, sabihin nyo.
Na nakakauwi ako.
Oh, hindi kayo, hindi raw makakauwi ngayon mga katropa.
Hmm.
Oh, bakit hindi kayo uwi ngayon? Baka piyesta doon sa inyo.
Piyesta nga sa amin, eh.
Kailan ho?
Ngayon sixteen.
Ah, sixteen. Oh, mamimiesta sana kayo.
sixteen, six days na lang, oo sana, eh.
Oh. Eh, baka malay nyo, may mag-sponsor na kamag-anak nyo, pauwiin kayo.
Ay. Mhm, he.
Oh, di ba?
Oo, 'di salamat.
Oh, sige, manawagan kayo sa mga kapatid nyo. Oh. Eh, kung may magbibigay ng sponsor dito, tatay, at umuwi ng Bicol, ah, uuwi siya, no?
<chuckles> Oo, makakauwi ako.
Oh, para makapamiesta. Ayun.
Makapag-relax naman.
Mm, ayan, mga katropa, no, sa mga kamag-anak ni tatay, baka raw may magbigay, eh gusto raw daw niya makapag-relax man lang, makauwi ng Bicol at makapamiesta. O baka po may makapanood na uling kamag-anak ni tatay, eh yan po, baka may magbigay po ng pamasahe kay tatay. Magkano ba pamasahe niyo doon, tay?
Di mga ano lang, mga seven hundred lang ano yata.
seven hundred?
O mahigit.
Papun- balikan na yan?
Hindi, papunta oo, one way lang.
Ah, papunta lang doon. O din dalawang libo pala, balikan ano. O dapat pala pera nyo mga five K or ano.
<unintelligible> Oo.
O para meron kayong pocket money, no.
Ah, pang
May bibiling pasalubong ano.
Mm.
O ayan, no.
Marami ka marami akong kamag-anak do'n sa Bicol.
Ayun, o shout out sa mga kamag-anak ni tatay sa Bicol. Kung napapanood nyo to, kahit patak-patak na lang. <laughs>
Puwede na.
Oo, makapag-relax si tatay, makauwi ng Bicol. Makapag-relax. Oh, pagbigyan naman natin to si Tatay Arturo makapag-relax kasi araw-araw na lang trabaho siya dito, nagtitinda ng parts ng kalan. Ayun po mga katropa, oh, ang bigat-bigat ng sakay ni tatay, puro bakal. Ayan oh.
Oo nga, eh.
Kaya nung hindi pa naayos yung kanyang motor, hirap na hirap daw siyang mag-drive. O, buti ngayon, maalwa na siyang mag-drive ngayon.
Maalwan na.
Oh.
Maganda ng ano ko
Ayun. Ah, maganda na yung pakiramdam niya mga katropa ngayon nung maalwa na yung kanyang motor.
pakiramdam, 'di na ako masyadong ano.
Malambot na yung shock.
Oo.
Hmm. Hindi gaya nung una na pagkatigas-tigas, parang bato. Ah.
Parang ang bike pagka ano, 'pag na 'pag nalubak, eh, pati ako tumatalon.
Oo, hindi siya lalaro. Oo. <laughs> Pati kayo natalon.
Oo.
<laughs> O ngayon hindi na.
Ngayon hindi na.
Mm.
Hindi na siya sumasama.
Oh, yun.
Ayan tay, kukunin namin yung bigas na bigay ng sponsor sa inyo. Ah, papakuha ko sa ano.
Wow, sana all.
<laughs> Oh, yun, sabi ni ate, shoutout kay ate.
Sana all po, sana all, sana all.
Oh, sa ano.
Sana all.
Kaya kukunin ko yung bigas. Yung bigas na pinabibigay po sa inyo.
Taga saan po kayo, kuya?
Taga Paradahan po.
Ah, para lang.
Oo. Ito yung bigas tay ha.
Ay,
At ko ano. Oo. Ito, kunin ko muna na yung bigas mga katropa. Ah, bakit?
Ah, sige, sige.
Namatay?
Pagbuhat mo, hindi ko nakuha.
Ah.
Kabaliktad pala.
Oo. Ito tayo, yung bigas. Bigay ng uh, nag-sponsor sa inyo. Kaya, kaya ayaw niya magpabanggit ng pangalan, magpasalamat na lang po sa kanya.
maraming salamat.
Yan.
Nabigyan akong bigas.
Yes, sponsor mo.
Yan, oh.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Mm. At
Pagka ano na to sa ano namin,
yan, para ano, ayaw magpabanggit ng sponsor ni tatay kung sino, basta ibigay na lang daw yung tulong na binigay niya.
pagkain. Oo.
Oo.
Baka tama ka.
Yan. Kaya siya rin po yung nagbigay tay ng pampaayos ng motor nyo.
Ganun ba? Maraming maraming salamat ah.
Oo, kaya oo, yan.
Naayos na.
Oo, naayos na yung motor ni tatay ngayon.
Okay na.
Malambot na raw, sabi niya. Malambot nang i-drive.
Malambot na eh.
Mm. Ayan, oh, mga katropa, nagpapasalamat si Tatay Arthur, no, ng maraming maraming salamat sa
Salamat ah.
Sige lang po.
nag-sponsor na ayaw po magpabanggit sa iyo, sir.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat sa pagtulong nyo dito kay Tatay Arturo. At naayos po yung kanyang motor. Maayos na po yung pagdadrive niya ngayon.
May bigas pa.
At nabigyan niyo pa po siya ng bigas. Maraming maraming salamat sa inyo, sir. Ah, Diyos na pong bahalang ah, magbigay ng ganti sa inyo. Marami pong salamat. Ayan.
Oh, thank you, thank you. Salamat.
Mm. Nagpapasalamat po ng marami si tatay sa inyo.
Sana all po, ha?
Oh.
Hmm.
At shout out po nga po pala sa mga kamag-anak ni tatay sa Bicol.
Shout out po. Ay, taga Bicol.
At gusto raw po ni tatay mag-relax sa Bicol muna. Baka naman po kayo mapanood nyo to mga kamag-anak tatay, eh, nais po niyang makauwi ng Bicol kaso wala daw siyang pamasahe. Eh baka naman po pwede nyo siyang tulungan at magbigay kayo ng patak-patak po dyan para makauwi si tatay at makapag-relax naman. Ayan. Maraming maraming pong salamat.
Okay. Maraming salamat din.
Oh. Okay.
Oh, shout out kay Manay.
Oh, yun, oh, shout out daw kay sa mga kapitbahay ni tatay.
Shout out po. Sana all po.
Ayan.
Ayun, misis niya.
Oh. Hindi, mga kapitbahay, ang
Mga
Kapit bahay.
misis niya nandun po sa loob.
kapitbahay ko.
Okay.
Ayan, oh. Yun po.
Maraming salamat.
Okay na. Oh, yun.
Taga Bicol din po kayo?